Mag-ingat kayo, ah. Ano, Rasul? Kaya niyo na ba?
Oo, kaya na namin.
Pinagtitinginan tayo ng mga tao. Kailangan natin humanap ng tagong lugar. Sige.
Sige. Ingat kayo. Ayoko. Sige.
Hoy, Higan!
Mariposa!
Buti nga sa'yo!
Becca!
Becca!
Becca! Becca!
Becca! Becca! Doktor! Tumawag kayo, doktor! Doktor!
Becca!
Tumawag kayo, doktor!
Becca!
Nurse! Becca!
Binalikan mo ako.
Huwag ka na magsalita. May ambrosya pa, di ba? Amin na! Dalian mo!
Mahal na Reyna, wala na ambrosya. Siguro nabasag to nung tumumba tayo.
Becca.
Mariposa, patawad sa lahat ng nagawa ko sa iyo.
Becca, wag. Becca.
Becca. Becca!
Becca!
Becca, gumising ka!
Doktor!
Bilisan niyo! Becca!